Alay, pagka pala nakatikim ka nito sa Batangas, pagkasarap-sarap. <laughs> Ang baduy ko talaga magbatanggenyo. Hindi ko talaga bagay. So anyways, talaga nakatikim ako nito dito sa Batangas. Talaga namang napakasarap at gagawa natin ang ating version. So itong ating atay ay hiniwa-hiwa ko lang yan. Tapos nilagyan ko lang ng toyo, paminta, kalamansi. Pinigaan ko yan, mga six pieces lang. Tapos ay minasage-massage ko na yan. Ayan. So massage natin. Medyo mamumutla talaga yan kasi nilagyan natin ng kalamansi. Tabi muna natin yan. At dito sa isang pan, maglagay tayo dito ng mga liempo. At lagyan din natin ng toyo, paminta, kalamansi. Ayan. So, pigaan lang natin. Depende na, tansya-tansyahin nyo na lang kung gaano karaming kalamansi ang ilalagay nyo. Kung wala naman kayong kalamansi ay pwede kayong gumamit ng lemon or lime. Ayan. Lagyan lang natin ito ng tubig. Tapos, massage-massage lang natin at pinaun-baon ko lang dyan para magpantay dito sa tubig. At pakuluan natin ito. So, pinakuluan na natin yun. Lagyan lang natin ng mantika itong ating pan. Kapag ka malambot na yan or medyo natuyo na, para naman kumapit yung lasa niyan ay ipiprito pa natin yan. Takpan lang natin at medyo mag-ingat kayo at medyo umilag kayo at nananakit talaga ito. Talagang pagka natalsikan kayo nito ay hindi kayo papatawarin. <laughs> Iprito lang natin. At itabi muna natin yan. Siyempre, hindi makokompleto itong ating recipe kapag wala itong mga ganitong sahog. Meron pala ako ditong squid balls, tapos iprito lang natin hanggang sa mamula-mula itong ating fish balls. Ayan, iprito lang natin. Para pala sa sauce ng fish balls ay meron din akong recipe niyan. At tingnan nyo na lang sa ating mga videos. Ito namang ating kikiam. Manamis-namis na kikiam pala ang ginamit ko dito kasi iyon yung tamang-tamang lasa na kailangan dito sa ating lulutuin. So yung atay na binabad natin kanina ay iprito na natin or ipan-fry natin. So kapag ka nagkulang yung mantika nyo, dagdagan nyo lang ng kaunti at ayaw rin natin na masyadong lubog yung pagkakaprito niyan. So medyo konti lang naman ang minutes ang kailangan natin dito para naman maluto ito dahil kapag ka na-overcook po yan ay titigas. Dito na sa ating kawali, maglagay lang tayo ng mantika. Gisa na tayo dito ng sibuyas natin. Isama na rin natin itong ating bawang, konting asin, paminta, para naman dyan pa lang malasa na. Konting toyo, itong ating pork cubes. Pwede rin kayong gumamit ng chicken cubes, beef cubes, kayo nang bahala kung anong pampalasa ang gusto nyo. So dinurog ko na yan dyan pa lang sa ating paggigisa. Tapos itong ating boiling water na. Boiling water na po talaga ang nilagay ko dyan para hindi na tayo maghintay na magpakulo pa. Parang nakadalawang takore ako or isa't kalahating takore.
So, tatakpan lang natin yan para naman kumulo na itong ating lomi noodles. Ito palang lomi noodles natin ay pinasadahan ko lang or binanlawan ko lang ng running water. Tapos, inilagay ko na dyan. Maglagay lang tayo ng ating paminta pa. Tapos, hiniwa-hiwalay ko na yung noodles. Tapos, pakuluan lang natin. At itong ating binating itlog. So, yung iba hindi na rin naglalagay nito. Ako, hindi rin talaga ako naglalagay ng binating itlog. Pero dito ay nag-experiment naman tayo. Itong ating uh, pampalapot. Pwede rin cornstarch ang gamitin nyo dyan. Yung sa akin po ay cassava flour ang ginamit ko dyan. Haluin lang hanggang sa lumapot na ito at pakuluan lang natin. So yung akin talaga, pinili ko yung medyo tuyo-tuyo at yung parang pansit lang talaga ang kinakain ko. Nasa inyo naman kung gusto nyo medyo basa ang inyong lomi. Lagyan nyo na lang ito ng more water pa para mas masabaw. <laughs> Mag-toppings na tayo dito ng mga kailangan nating i-toppings para sa sausawan: kalamansi, onion na puti, toyo at sili. Maglagay lang tayo dito ng roasted garlic. At dito sa ating sausawan, ilagay na natin dyan, halu-haluin at kainin. Enjoy!